Hello guys, for this minute video ay mag-unbox tayo ng ating in-order sa Lazada, Shoppee. No? Order tayo ng tent sa Shoppee for only 365 pesos, no? Maganda naman yung review niya sa Shoppee. Marami na rin siyang sold out or orders. So, advice nga pala mga ka-agri, kung bibili kayo ng lalo na yung mga item na ano talaga ay i-check nyo kung maganda yung review. And then ilan na yung nag-order and then ilan na yung sold out nila, no? So, yun, tip lang, no? Tapos, syempre, so yun nga, mga ka-agri, no, hindi natin papatagalin, i-unbox natin ito. So, saan nga pala ginagamit yung tent? So, yung tent ay pwede siya sa pang-outing or family outing, o kung nag-rides ka, kung saan ka man mapatigil, no? At gusto mong magpahinga or mag-unwind dun sa isang lugar, pwede mo siyang gamitin yung tent, no? Punta ka sa beach, sa resort, or unwind place. So, magagamit natin yung tent, no? So, hindi natin papatagalin, atin ang i-unbox yung ating in-order sa Shoppee for only 365 pesos. So, tamang-tama ito sa mga nag-rides or nag-outing or nagka-camping overnight sa mga pinupuntahan yung lugar, no? So, yan mga ka-agri, nakabubble wrap pa siya. Then, kulay blue. So, ito mga ka-agri. Meron siyang bag. So, easy. So, ito yung atin niya. 2 to 4 person na siya dito. So, yan siya.
So hindi ko na siya bubulaklatin, no? Mamaya try natin sa labas kung gaano siya kalaki, no? 2 to 4 person yung kasya dito mga kaagri, no? So okay naman siya, wala naman siyang damage. So ayan. So ito yung pinaka bubong niya, no? Then may mga kasama pa siya dito. So ito yung sa top roof, sa may rooftop niya, no? Para at least hindi siya mabasa. So waterproof pala itong ano natin, itong tent natin. And then ito yung kanyang mga supporting, yun, yung mga ganun, no? Para at least tumayo yung ating tent. So tara, try natin ito mamaya. So wala siyang manual. And then ito yung kanyang yan. So yan, hindi ko alam kung tawag dito. So wala siyang manual. Hindi natin nakita yung manual niya. Siguro nasa loob. Tingnan natin dito. Okay, mabilis na naman itong ikabit, no? Mabilis na siya i-assemble at saka disassemble. So yan mga kagre, sana ay nagustuhan nyo yung video na to. So kung sino yung gusto mag-order ng ating tent, ay ilalagay ko sa description yung link para maka-order kayo sa Shopee. So maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang at binabati ko ng isang second or happy second anniversary yung ating Team Yamaha Sniper 155 Club of the Philippines, and then also the chapter of Laguna. Mega love shout out, and the national team Yamaha Sniper 155, mega love shout out. Mabuhay, and then thank you. Bye bye.